Pare, kuan ka la yana sago. Waray, an mga kuan, para sa groceries. Pare kaya na mamunggos. Sago la. An honey. An amon ginhatag nga sago ay imo kuan. Kunti kay waray ito. Ini yana, medium, waray an sugad hini. Ayan, oh. Medium size la ito yana. Ambot waray man stock. Sige, napulo ano? Pintaw tayo na akong calculator. Napulo. Kuan hiya, 400. 400. Ah, oo. 400. Adi daw ko, didi. Ano nang tada? 400 asukar, pira kilo? Tulo. Tulo ka kilo, 240. Yan, tapos baso, 38, 38. Okay. Ngahin, sago, duha. Okay. Kutsara. Tapos, upat. 68. 889. Oo, papadulong na, di ba? <laughs> Mabug-at kay napulo. Alaska. 111. Bug-at ngani kay ako ngani naupod. Mabug-at pa, udog pag-alsa. <laughs> Bisan harani la nga pag-agawas ko pag-alsa, mabug-at. Adi. 111.
May gihapon kulangi.
<laughs> Sakto gihap. Puti man la nimo panakot.
Ikaw sa balyo ko, no, kay luho.
Hala, kuha, no, luho ko, no.
Tapos duha nga kuan, Scarpels.
Ano sa? Kotkot na agian han kuan. Agian han, ayan. O, di ba? Ah, maganda yung panghalo-halo. So, ito yung fast moving ngayon, summer. Summer ngayon, pero umulan dito sa amin. Ayan, umulan. So, ito binayaran niya ay 889 yata yun, 889. So, mamaya ihatid namin kasi mabigat. 10 kasi yung kanyang ibap. So, ihatid namin mamaya sa kanila. Ayan, hello mga kasari. So, good afternoon. Maulan na hapon. Summer ngayon, pero umulan sa amin. Time check, alas 4. Ngayon ay, ano, April 27. So, nakapag-upload na ako kanina. Sa wakas. <laughs> Nakapag-upload din ako, no? Tagal-tagal kong walang upload. 2 weeks yata akong hindi nakakapag-vlog. Kanina, nagdi-display ako. Ayan, di pa tapos. Pero nagmerienda muna kami, kaya nag-stop ako mag-display. And eto yung aming mabenta ngayon. Pinakamabenta ngayon dito sa tindahan is mga pang-summer talaga. Asukal, gatas, basta pang, ano, mga pang-summer na paninda, pang halo-halo, mga ganon. Yan ang mabenta ngayon dito sa tindahan. Fast moving siya. Kaya lang ngayon ay umulan. Umulan ngayon dito sa amin. Summer, pero umuulan.
Wala masyadong bumibili ngayon. Matumal kami ngayon. Pag maulan kasi wala masyadong bumibili. Mamaya madami yun. Paggabi kasi sila ano, bumibili din sa amin paggabi ng mga 5, mga 6, yan. <laughs> Hindi mo na salamin. Salamin muna kita. Yan. Okay, so ano lang. Na-video ko lang. Hindi ako mag-vlog sana pero may bumili kasi sa amin ng medyo madami ngayon. Customer namin yung naghahalo-halo siya. Mabenta yung halo-halo niya. Lagi siya bumibili sa amin ng maramihan. Gatas, 10 cans, lagi ang kanyang binibili. Hinatid namin doon kasi, ay, may nag-text. <laughs> And hinahatid namin sa kanila kasi mabigat. Tapos may asukal din. Malakas din sa amin yung asukal ngayon. Kapartner yun ng <laughs> gatas, asukal, tapos mga ano, mga panghalo-halo nila. Mga sago, red and white beans. So bigla lang ako napag-vlog. Kasi may bumili ng panghalo-halo madami kaya binidyohan ko na. Okay, so yan lang yung ano ko, yan lang yung update ko ngayon sa inyo. So bye-bye muna. Mamaya na lang ulit ako mag-vlog. <laughs> Mamayang gabi. Okay, so bye-bye. Nag-ano lang ako. Konting ano lang, konting update lang dito sa tindahan. So bye-bye. May gagawin na kasi ako. Mag-display pa kasi ako. Hindi ko na i-video yung pag-display ko. Dami na namin kulang. Maglilista pa ako kasi bukas ay Lunes na. Bungi na yung mga estante namin. Dami nang wala. Okay, so bye-bye muna.